Ito yung ilan sa mga malalaman mo sa loob ng seven Steps to Success online training. Step number one, the three key elements of a million peso online business. Dito mo madidiskubre yung tatlong pinaka-importanteng elements ng isang online business na may potensyal kumita ng milyon kada taon. Kailangan meron ka ng tatlong yon kung talagang gusto mong maging successful ang business mo. Step number two, how to start a high-paying affiliate marketing business with unlimited income potential and lifetime commission. Isa sa mga reason bakit ninety-five percent ng mga nagnenegosyo ay nalulugi ay dahil hindi nila naintindihan yung negosyong pinasok nila. Hindi ka matutulad sa mga nag-fail. Dahil kung first time mong magbe-business, magkakaroon ka ng complete clarity sa tulong ng lesson na ito. Step number three, the most profitable markets and winning products to sell online today. Dito mo madidiskubre yung eksaktong mga products at services na pinaka-profitable at madaling ibenta. Hindi mo na kailangan manghula, alam mo na agad kung ano ang mabenta at malaki ang kita. Step number four, sell without selling. How to use our done-for-you automated system to get sales twenty-four seven non-stop. Hindi ka ba magaling magbenta? Mahiyain ka ba? Busy ka ba at wala ka ba laging oras? No problem. Dito mo malalaman paano mo mapapatakbo ang online negosyo mo kahit natutulog ka, may iba kang pinagkakaabalahan, or kahit nasa bakasyon ka pa. Ito yung sikreto para magkaroon ng time freedom sa business. Step number five, the D I G Method, a strategy to help you build your dream life. Dito ka magkakaroon ng aha moment. Dito mo madidiscover kung gaano kadaling ma-achieve yung mga pangarap mo. Ito yung eksaktong method na ginamit ko para kitain ang first million sa online business ko. Ang dami sa members namin, nagugulat sila nung natutunan nila itong simpleng method na ito. Step number six, the strategy to help you reach your first one hundred thousand pesos commissions and qualify for top affiliate incentives. Dito mo matututunan yung strategy paano mo maaabot ang first one hundred thousand pesos commission mo ng mas mabilis. Malalaman mo din paano mag-qualify sa mga existing incentives ng Clicknamics tulad ng free luxury items, free tech gadgets, free car incentives, at cash incentives. May mga affiliates kami na in the past na nakakuha na ng up to one million peso cash incentives. Ibig sabihin, kapag ginalingan mo at sineryoso mo itong negosyo na ito, bukod sa malalaking commissions na kikitain mo, may mga additional incentives ka pang posibleng makuha. Step number seven, how to start using your Clicknamics Super Affiliate System. Your first step to generating sales and commissions. Pagdating mo sa lesson na ito, dito na magsisimula ang tunay na journey mo. Dito mo na matututunan yung mga unang steps na gagawin mo para magka-sale at kumita ng malaking commissions. Now, ilan lang yan sa mga madidiscover mo sa seven Steps to Success online training.